Bilang isang nanay, hayaan nating matuto ang ating mga anak ng mga gawaing bahay. Hindi naman porket nag-aaral silang magluto, maglaba, magwalis ay kawawa na sila. Kapag dumating sa punto na sila ay nagkukusa na, aba, magpasalamat ka ng sobra, sapagkat hindi sila magiging kawawa pagdating ng araw. Mas ipagmamalaki mo pa sila at magpapasalamat pa sila sa'yo kasi natuto sila at hindi mo kinonsente. Minsan ang ibang nanay, hindi lahat, ayaw nilang turuan ang kanilang mga anak kasi mahal nila at ayaw nang mapapagod. Pero kahit kaya mo bilang nanay ang lahat ng gawain, utusan mo sila para maging handa sila sa buhay. Kapag hindi marunong, matututo sila para hindi sila lumaking tamad. Kaya hayaan natin silang gumawa pakonti-konti ng gawaing bahay, lalo't higit ang mga babae, para maging malakas sila, para maging handa sa haharapin nilang buhay dahil hindi habang buhay kapiling nila tayo. Darating ang araw, sila naman ang magiging nanay.